Papalit tayo guys ng ano, casing ng G-Shock.
GA100-B yung model.
Ito yung ipapalit natin. Yan na guys, natanggalan natin yung screw. Tanggalin natin yung ano niya, protector niya, palitan natin ito. So yan na siya guys, yung natanggal na yung puti. So dapat yung posisyon ng pindutan ay naka dapa siya ganon.
Turo ko nga pare.
Ilalagay ko na.
Send mo sa akin yan ah.
So yan na siya guys. Ilagay na natin, no. Kailangan yung logo niya at saka yun nakatama, hindi pwedeng baliktad. Ito naman bracelet ang ilalagay natin. Ito yung luma guys, yung puti. Ito guys, hindi na nalilinis to. Ganyan talaga ang kulay niya pag nagluma. So yan guys, nakabit na natin yung isang bracelet niya. Yung kabila na lang. Ito na lang kakabit natin. Tapos yung screw, tapos balit battery. Yan na guys. Ngayon naman magkakabit tayo ng mga screw.
Baterya pre, nalipit ka muna.
Ikakabit natin yung mga kabags dito sa butas niya. Yan guys, nakabit na natin yung mga screw. Back to back. Tapos ngayon naman, dito tayo sa back case. Ito, tatanggalin natin yung mga screw nito. Palitan natin ng battery. Yan guys, tatanggalin natin to. Back case niya. Para palitan ng battery. So yan, pinasok na siya ng tubig konti oh. Yan oh. Kinalawang na yung back case niya. Kita nyo? Lilinisin natin yan kasi request ng may-ari, lalagyan ng waterproof. Yung battery niya guys. Parang lumubo na yung battery ah. So, abangan nyo guys. Hindi kasi siya umaandar kaya palitan natin ng battery. So ito nga pala guys yung number ng battery, 1220. Maxell din. Tingnan natin yung luma kung 1220 rin.
So pwedeng battery dito 1220 o 1216. Ang pinagkaiba nila, mas manipis yung 1216. Itong 1220, itong makapal sakto dito guys. Lalagyan na natin ng bago. So may battery na guys, pero hindi pa umaandar. So kailangan natin i-touch yung EC dyan sa ilalim. Ito. Kailangan itatouch natin yan dyan para gumana. So natouch na natin guys. So yan, may display na siya. Nawala nga lang. So ang tamang paglinis nito guys nung kalawang, kumuha kayo ng liha, tapos i-scrub nyo dyan. So yan gasket niya, naapektuhan na, ayan, no? Tapos itong lalagay nating silicone para maging waterproof siya ulit. Yun guys, nalinis na natin yung ano, yung back case niya. Tapos nalagyan natin ng silicone yung gasket doon yun. Nangingintab yung gasket niya, oh. Tatakpan na natin guys. Yan guys, higpitan na natin yung screw.
Lang sirap talaga.
Walang tagahawak ng ano eh, camera. So higpitan ko muna guys ha. So yun guys, tapos na. Yan na, nag-display na siya. Tapos nahigpitan na natin. So ang gagawin natin ay mag-a-adjust na tayo ng oras. So i-adjust ko guys. Hindi ko na muna ipapakita kasi walang tagahawak ng camera ha. So mabilis lang i-adjust yung ganitong ano guys, yung ganitong klase ng G-Shock. Ayun guys, ang lakas ng ilaw oh. Parang ano ah. So yun guys, tapos na. At okay na siya guys. Ready to use na. Thank you for watching guys. At andito na yung mga pinagpalitan. <laughs> May bayad na yan. Yan oh.
100 lang pinadala niya. 50 nga lang, napuno ko pa yung 50.
Oh guys, maraming maraming salamat ha. Oh, may 100 ako guys oh. May pambili na ng ulam. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Oh. Hindi ko na nga sana singilin eh. Libre na lang sana yan eh. Kaso nagbigay eh, yun oh. Thank you for watching guys. Bye bye.